Naloko na, mga kababayan. Talagang umamin. Umamin na po si Royina Garma, ang dating police colonel, ang trusted ni Pangulong Digong Duterte. Inamin niya po. Maliwanag po yan. Ang Davao po ang nag-finance sa peking gera laban sa droga. Iyan, tinagalog lang po natin. Mga kaibigan, napakahaba. History yata yung ano, ginawa ng lower house. Yung Quadcom, ilang oras po ba yun? More than 12 hours. Talagang overtime. Anyway, good job, Quadcom, sa mga kongresista po natin na nagsakripisyo para po ituloy ito pong investigasyon, lalo na po sa EJK. Lumiliwanag na po ang lahat at ang puzzle ay actually nakikita na po natin kung sino po yung mukha ng salarin at mastermind dito po sa peking giyera kontra sa droga. Yan. Mga kaibigan, okay lang po yung ginawa ni Colonel Garma na sabihin ang totoo at banggitin kung sino po yung mga taong behind dito po sa peking giyera na to kontra sa droga. Dahil kung hindi niya po yan sasabihin at gagawin, siya lang po ang matutuhog at mababarbecue. Kaya, good job, Madam Garma. Since nabasa ka na, since naumpisan mo na magsalita, ikanta mo na silang lahat para patas and fair na ikaw lang ang madidiin. Tama lang yan, Madam Garma, na dapat mong ikanta ang lahat ng mga tao, kahit sino pa dyan, kahit past leader, dapat banggitin mo. Otherwise, ikaw lang ang maiipit dyan at ikaw ang magsasuffer na mag-isa kung hindi ka magsasalita. Anyway, mga kababayan, napakasasama ng mga taong ito. Well, sabihin na natin hindi pa tapos sa korte, pero naniniwala po tayo sa mga testigo at mga witnesses na mga to na nagsasabi. Ang sasama po nila itong mga taong ito. Yung pong kabilang sa past administration. Grabe. Grabe po. Kinumpirma ni Colonel Garma na ginamitan ng pera Ito pong war on drugs na to. This serves as an incentive and a motivation. Motivation po para marami po ang madedo. Pag lumabas na marami ang nadedo, ibig sabihin, successful. Successful ang peking war on droga. Pero ang katotohanan po, hindi po yan, masama, napakasama po yan. Dahil kung ang isang pulis ay kulang na kulang sa pera or gusto pong mag-sideline, gagawin at gagawin niya po yan. Yung pagkitil ng buhay kahit na yung isang tao po ay inosente at palalabasin niyang user, maring pusher, or lord. Yan, napakasamang motivation. Pera-pera. Mga kababayan, this is not acceptable. Totoo naman, ang isang gobyerno behind this massive pagpatay, kriminalidad. Dapat managot ang past administration dito. Mga kababayan, napakaliwanag na po na buo na ang puzzle. Kitang-kita na po yung mga tao behind this. Ang kanilang link. At napakalinaw. Yung po mga tropa na magkakasama. Sila-sila po. Wala po silang lusot dahil nagsalita na ang mga maraming witnesses. Kaya tayo po'y naniniwala sa mga kumanta, kumakanta, at patuloy na lumalabas po ang mga testigo. Napakasasama ng mga taong ito. Parang ginawang ano, manok yung buhay. Pagpatay ng manok. Yung pagpaslang sa mga tao. Wala silang awa, ruthless killings, merciless. Paano kung nangyari sa inyong mga pamilya yan? Ano kaya ang inyong magiging reaksyon kung ganun ang pagpaslang sa inyong kapamilya? Karumal-dumal na patayan. Kaya pala ang daming namamatay. Umabot sa libo-libong pinatay. Dahil pala sa pera. Ginawang motivation ang pera para pumatay ng pumatay at lumabas na successful, na matagumpay ang peking war sa droga. Mga kababayan, dapat pong managot ang mga taong ito. Huwag po nating tantanan. Makalusot man po sila sa ICC, pero dapat managot sila sa Philippine soil, sa atin pong sariling hustisya.
Kung kapamilya natin ay kasali po sa mga nawala, dapat lumabas po tayo. We need to voice out. We need to show our anger. Pakita po natin ang galit natin sa past administration. Sobra po. Men in uniform ginamit para pumatay ng mga tao. At sa dami nga po ng napatay, sinasabi nilang successful ang war on drugs. Pero mga kababayan, ito po ay napakasama. And this is not acceptable. Ulitin ko ulit. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Labanan po natin ang mga salot ng lipunan ng mga taga-Davao na past administration. Huwag po natin silang iboto ang kanyang mga kandidato, ang kanyang mga kaalyado. Alright, mga kababayan, marami pong salamat sa inyong panunod sa aking short reaction.